Hello mga guys, magandang buhay sa inyo lahat dyan, ano? Andito ko ngayon sa ano, sa trabaho ko sa restaurant sa ano sa dito sa pinagtatrabahuan ko. Mag-aayos kami, mag-alay kami ng ano ng telon. Ito po oh. Telon po ito. Kasi nung ano nung Bagyong Kristine po ay talaga binagyo po itong ano itong restaurant na to. At uh, tanggal talaga yung mga bubong, mga ano, halos ito, ito nga po, kakabit kami ng bagong ano. Yan po. Oh. Yun, nakabit na po namin yung taas niyan, yan. Nakabit namin, nakabit na namin kanina yan. So, doon doon tayo sa, sa gilid. Yung may green green na po doon. Doon kami kalagay ngayon ng ano para pa pag umulan hindi mababasa yung ano, yung milk teahan. Yan mga guys, talaga namang eh meron, ang sabi sa balita, meron pa daw bagyong darating. Naku naman, no, hindi pa nga tapos si Kristine eh. Meron na naman, pangalan doon, Leon. Ewan ko kung totoo yun. Kawawa naman yung taga Bicol. Lagi, hindi man lang iniisip ng bagyo na ano, dahil, hindi pa nakakaahon sa hirap yung iba. Ano, ang problema nga, hindi tayo makatulong. Ay, alam mo naman na maliit na content creator lang tayo, di man tayo mga ano, mga bigati, di man tayo mayayaman. Buti mo lang kung mayaman tayo eh. Kahit nga po sa amin dito ay meron dito na ano na binagyo, yung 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 halos sa halos katabi lang po namin, ano, talaga namang uh, wash out ang bahay. Ay hindi man ako makatulong doon. Alam niyo naman po talaga napakaliit lang po talaga ng aking uh, kinikita po dito sa ano, trabaho ko. Eh, tama lang po sa ano sa pang ano, pang araw-araw po namin. So ang hiling ko lang po ay ano lang, yung pray lang po talaga kung tutuusin. Pray lang po. Kung may kusang loob po kayo magbibigay po ay uh, ang sa akin naman po talaga, hindi na po talaga ako humingi kasi ang ang hirap po kasi humingi sa inyo. Uh, una-una po ay hindi naman ako sikat, hindi naman po talaga ako, saka wala naman akong karapatan na humingi sa inyo kasi uh, ano lang naman ako, ta, ano, pare-pares lang po tayo mga mga wala rin. So inisip ko nga kung ano, kung ano po yung maitutulong natin dito sa ano, eh unang-una po yung tulay po dun sa ano, sa sa papunta dun sa ano, saan ba yung may tulay dun na Na halos na ano, nagiba ng ano, nagiba ng baha. So yung mga truck po na ano, mga relief po galing sa ano, sa Manila, hindi po sila na ano, nakarating dito. Pati pa yung mga ano, pati yung mga ano, gasolina po talaga ay hindi makarating dito dahil nga yung mga truck ng mga gasolina hindi pa makadaan dahil po doon sa tulay po na nasira. So paano makarating dito? Siguro baka baka gagawin siguro ng gobyerno eh ang tawag nito, helicopter na lang siguro kasi ano, no choice kasi kaya kasi kapag ka sa daan tayo dadaan, sa daan to sa Piso Highway, eh sira po ang mga tulay doon, <clears throat> hindi pa makakarating, oh. So yung mga halos mga ano ito, mga motor po dito, <clears throat> sorry. <clears throat> Motor po dito ay nagpupultak na po, no? At saka kahapon nagpultak din kami kahapon, saka nag-ano pa kami ng ano ng ah sa galon kasi baka magkaubusan ng ano, gasolina. Mahirap na, siguro aabuti pa ng linggo o buwan. Di ko alam kung ano, kung kung anong aabutin nito. Eh, nung nakaraan nga, ilang araw kaming walang ilaw sa ano, saka sa ano, sa tubig noon, no? So talagang ah, malaki po ang iniwan ni Kristine na bakas po sa amin sa Bicol. So ano ba talaga gawin dito? Yun na lang po, no, ah, i, ah, ang hinihingi ko lang po sa inyo, ah, pray na lang po, yun na lang po ang uh, siguro maitutulong natin sa kanila, no? Kasi eh, hindi naman po tayo mayaman, hindi naman po tayo may, may kaya. So talagang wala man ako bibigay sa kanila. Uh, gustuin ko man, talagang wala tayong magagawa. Siguro, baka kung tayo papalarin po dito, sana po ay suportahan niyo po ang aking mga video. Mga video ko po, no? Suportahan niyo po. Tapos kung sakali man lang makapag-viral po dito, ay kung yung iba po dito siguro may tutulong ko kung sakali po mag-viral o kaya naman na kumita. Kasi yun po ang pinaka-goal ko sa, sa sarili ko, yung makatulong mo lang sa mga mahirap kung sakali tayo po ay sumikat, ano. Yun lang po siguro. Uh, sige po, ano, hanggang sa muli, uh, mga ano, mga ano, mga kapatid, mga, mga kaibigan, mga guys, no. Yun lang po talaga hiniling ko sa inyo, ano lang, uh, pray na lang po. Kung ano, kung sino po may gusto magbigay, nasa sa inyo na po yan, no? Pero ako di ako humingi talaga sa inyo, no? Uh, yung kusa lang po talaga. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at God bless po. Bye-bye na po sa inyo lahat yan. Thank you for watching.